Namahagi ng iba't ibang klaseng tulong si Senator Bong Go nang bumisita ito sa lungsod ng Navotas. Ilan lamang sa mga ipinamahagi ng senador ay bisikleta, cellphones, bolang pang basketball at volleyball at tulong pinansyal. Kaya naman, lubos ang pasasalamat ng mga Navoteño,
Partikular na ang mga indigent families at mga biktima ng sunog sa natanggap na tulong.
at suporta hindi lamang ng senador kundi pati na ng butihing mayor ng lungsod na si John Rey Tiangco. Dagdag pa ng senador, patuloy ang paggawa ng mga programa na makatutulong upang mapagbuti ang pamumuhay ng bawat mamamayan tulad na lamang sa patuloy pang dumaraming malasakit centers at pagtatayo ng super health centers sa bansa. Ayon sa senador, importante na bigyang prioridad ang kalusugan ng mga mamamayan kaya naman sa kabila ng kabawasan ng budget ng Department of Health, aniya, hindi ito makakaapekto sa mga programang kanyang sinimulan at sisimulan pa upang patuloy na mapagbuti ang estado ng kalusugan ng mga mamamayang Pilipino. Ito si Mark Montemayor, naghahatid ng tunay na balita para sa bansa.